Ako'y natutuwa dahil marami sa mga kababayan natin, lalo yung mga kabataan, nagbigay ng suporta doon sa aking argument na dapat tanggalin na yung mga kalokohan na mga tradisyon sa training na kung saan ay ginagawang katuwaan, ginagawang ungas ang itsura ng mga estudyante. Nakikita natin to hindi lamang sa military training centers, ngunit pati na rin sa criminology schools, meron sa mga maritime schools na makikita natin sa datos na merong namamatay, merong na-injure, at merong nagkakasakit dahil unnecessary ang mga pinagagawa ng mga tradisyon. Marami sa mga comment na aking nababasa, meron ding mga nagde-defend sa mga power tripping, kailangan daw yun, pampatapang daw yun, maging iyakin daw kung ipagpatuloy na burahin ito. At nalunod sa napakaraming sumusuporta doon sa panawagan na burahin na natin lahat yan. Kami nga dito sa Philippine Army Officer Candidate School, tinatanggal na namin yung bridging, tinatanggal na namin yung head up, yung magtatrat sa mess hall, paggapang-gapang sa mess hall, pakainin ng sobra-sobra, bandihado na kanin, bago ang tubig. Ang tubig, ipaubos ang isang pitcher. At maraming marami pang mga kalokohan. Sa labas nakikita ko, pasahan ng mga laway. Di ba kadugyutan yon? Anong maituturo yung values nun, skills, para sa mga bata na yan na inyong tinuturuan ng kabulastugan? So therefore, may magagawa tayo. May tinatawag na social pressure. And hopefully, mayroong isa sa mga mambabatas ang makakarinig. Kailangan ipagbawal yan doon sa mga civilian schools. Pinagbawal na nga namin sa military schools, ngayon na sa mga civilian schools. At paikot-ikot para siyang virus, yung mga kalokohan, mga power tripping, pananakit, maltreatment, hazing, na mayroon na tayong batas niyan, itila parang kinakaya ang batas. Ano ba yung batas na yon? Walang magpapatupad. Dahil walang magrereklamo, ang banat naman kasi ng mga nagpapatupad ng kalokohan, ang sabi nila, sign ka na yung waiver, walang pananagutan ng school kung kayo ay mamatay, magkasakit, ma-injure, malumpo dahil sa pinagagawa namin dito sa school, lalo na sa civilian. Tinuturuan na the senior is always right. Kahit mali, illegal yung order, tuloy-tuloy kasi the senior is always right. Ginagawa na tanga para walang magko-question doon sa mga inuutos na mga illegal at mga puro kalokohan.
So ayun, holistic ang approach natin. Manawagan tayo doon sa mga nasa law enforcement na kung may magkakaso, sampahan, sampulan natin. Yung mga may nabibiktima dyan, yung mga lalo na sa mga criminal students, merong mga nagpapadala sa akin, nag-PPM sa akin, na tipong parati na sumasakit ang ulo, parang may migraine headache dahil sa tusok ulo. Meron ng mental issues dahil doon sa ginagawa doon sa kanilang training-training kunuhay. Ang akin, maghahanda tayo para sa Territorial Defense Operations na ang gera ngayon merong iba't ibang tinatawag na domain of warfare. At ang maghanda sa atin noon ay yung legit na military training school na ang hinuhubog namin nag-iisip ng mga sundalo. Dahil yun yung kailangan sa kasalukuyang warfare, nag-iisip na sundalo para alam natin ano yung ibig sabihin ng cognitive warfare at paano natin kontrahin yon. Ano yung paggamit ng AI technology para ma-counter natin yung bagong emerging technology na ginagamit to dominate the current warfare. So yun yung mga argumento natin kung bakit nag-iisip na sundalo kailangan natin, hindi yung ungas ang itsura, hindi yung tanga-tanga. So maraming salamat once again doon sa mga sumusuporta, mga magulang, mga kabataan, and even yung mga dumanas mismo na mga galing sa ROTC program, sa criminal schools, maritime schools, na sila na mismo nagsasabi, dumaan ako dyan, acknowledgement na totoo talaga yon. And mali, ibig sabihin, dahil mali, in-acknowledge mo, meron tayong solusyon. Paano siya tuldukan? Sa lahat ng mga nabibiktima, huwag kayong matakot. Meron tayong Public Attorney's Office. Pwede tayong magpatulong doon kung kayo ay binibiktima diyan sa mga abusado na nagpapatupad ng ganyang klaseng training na kung saan ay nabibiktima kayo. Ayon doon sa Republic Act 11053, nakalatag doon ano ang mga practices, pananakit, pamamahiya, lahat na yon andun nakalagay. Degrading punishment na pwede niyong ireklamo under sa batas na yon para masampulan natin. Punuin natin ang kulungan ng mga abusado na yan para umunlad naman ang ating bayan, ang mga future ng mga kabataan natin na dumaan sa kung ano-ano mga training ay matitino, patriotic citizens na nagmamahal sa ating bayan, handa na ipagtanggol ang ating kasarinlan sa lahat ng panahon. Ganon ang gusto nating lahat. Ano sa palagay nyo? Magandang rekomendasyon ilagay ninyo sa comment section.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa.
At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.